Panood mo si Attorney Leni?
Saan, Videographer?
Sa Zoom!
Oo, kanina.
Naka-Zoom!
Nag-zoom nga kanina mga kabatang helmet si VP Leni at siya po ay invited or guest dun sa Zoom meeting na yon, Videographer.
Mm.
Ito po, panoorin nyo.
To share her inputs.
Hi, Ken. Sana clear ito kasi we're in the middle of recovery efforts still, saka clearing operations. At dahil wala ng oras, naghanap na lang kami ng coffee shop <laughs> kung saan pwede mag-Zoom at maingay yung paligid. So I hope clear yung sinasabi ko. Pero siguro yung maraming lessons from all the work we have been doing, hindi lang since I became a politician in 2013, pero nung buhay pa yung asawa ko, when he was mayor of Naga, parang marami ng mga lessons. Siguro ngayon, ang pinaka realization, parang mahina talaga tayo sa datos. Mahina tayo sa datos at malaki yung impact niya sa operations na ginagawa natin. Kasi for us to be effective, dapat sana maraming lessons from all the work we have been doing. Hindi lang since I became a politician in 2013, pero nung buhay pa yung asawa ko, when he was mayor of Naga, parang marami ng mga lessons. Siguro ngayon, ang pinaka realization, parang mahina talaga tayo sa datos. Mahina tayo sa datos at malaki yung impact niya sa operations na ginagawa natin. Kasi for us to be effective, dapat sana data-driven lahat. Ang problema lang, pag naghanap ka ng real-time na data, wala talaga. Walang real-time data. Usually, halimbawa ngayon, until now, hindi namin nakukuha ilan ba yung totally damaged na houses, ilan ba yung partially damaged. So parang ang hirap magplano ng interventions. Kaya kailangan talaga maging agile lang tayo. Maging agile in the sense na kung ano yung pangangailangan ng araw na yan, dapat huwag ka na mag-waste ng time kapaplano, gawin mo na kaagad. Kasi yung pangangailangan ng tao andyan. Yun yung number one lesson. Ay, yung number two lesson naman, merong mga tao na mahusay humingi, which is good. Pero ang bad side niyan, hindi siya yung parang yung mga requests na nakakarating sa atin, hindi siya sufficient basis para sabihin na yung mga nag-request sa atin, sila yung most in need.
Kasi maraming mga most in need na wala naman talagang access sa communications. Wala talagang access to anyone na mapaparating sa atin yung problema nila. At kung magbabase lang tayo sa mga requests, marahil ay marami tayong hindi matutulungan. So yung pinaka-lesson sa amin, talagang ikaw talaga yung bababad sa ground. Talagang ikaw yung pupunta, titingnan, i-assess mo talaga, alin talagang communities ang pinakalubog sa baha? Alin ba talagang communities ang hindi talaga makalabas yung tao para kumuha ng pagkain? Kasi paminsan, pag yun nga, pag binibase mo lang halimbawa sa Facebook, na kami, yung karamihan sa requests namin, nakukuha namin sa Facebook. Paminsan, pag bina-validate mo, hindi talaga siya yung real picture ng totoong nangyayari on the ground. Ang mahirap tong gawin in the sense na halimbawa yung Angat Buhay, maliit lang naman kami organization. Maliit lang kaming organization, kulang kami sa tao to do all the validation works. So crucial talaga yung volunteers. Crucial na meron kang volunteers sa lahat na lugar kasi mahirap din na meron kang volunteers sa ibang lugar, sa iba wala, na hindi familiar sa local situation. So kami, we endeavored na lahat na lugar, meron kami volunteers, yung mga volunteers namin sa lugar, sila yung nagpapaabot sa amin ng totoong picture, sila yung nagva-validate ng mga nakakarating sa amin na requests. Tapos pinaka-importante siguro lahat, pag grabe yung reports ng, yung gravity ng sitwasyon, kami mismo yung bumababa. So halimbawa ngayon, may mga reports na lalo na yung mga nakatira sa mga danger zones, sila talaga yung most affected. Talagang nasira yung mga bahay nila. Kami mismo yung pupunta. And pag pumupunta kami, kami mismo yung nag-validate. So yung urgency ng pangangailangan nila natutugunan. Pero hindi madali. Hindi madali ang disaster response in the sense na parang wala talaga siyang formula. Wala talaga siyang formula. Halimbawa, we have been doing relief operations and rehabilitation work. Pero bawat bagyo iba eh. Halimbawa, itong Kristine na to, dito sa Naga, babad na babad na kami sa ang daming bagyo. Pero yung mga problema na nakukuha namin ngayong Kristine, ibang-iba from the other parang ano to, calamities that we've had to encounter. So ang mahalaga din na yung flexible ka. Yung flexible ka na matugunan mo yung immediate, pero at the same time kailangan din kasi ang resources lagi siyang limited. At dahil limited ang resources, kailangan nasisiguro mo na whatever little resources you have, matutugunan niya yung wide range ng pangangailangan.
Halimbawa, nag-umpisa tayo sa yung first day. Yung first day ng response, walang pagkain dito. Walang pagkain dito, yung mga groceries, wala ka mabili, pati yung bilihan ng bigas, wala ka mabili, kasi lahat nakastock sa San Fernando. Ang nabibili lang namin dito, tinapay. Tinapay saka tubig. So yung first 2 days nga, no, kasama ko dito si Rafi. First 2 days ng response, talaga ang nabibigay lang namin tubig saka tinapay. Kasi yun lang yung available. Pero sobrang important commodity siya na pag iniikot namin siya sa mga barangay, kasi yung mga tao hindi makababa sa bahay. So kami yung lumulusong sa baha, yung bangka namin na dapat sinasakyan namin, nilalagyan siya ng mga pagkain para madala mo sa kanila. Pag nakikita ka ng tao, parang manna from heaven, kahit tinapay lang yun saka tubig. Pero again, every day, umiiba siya. Umiiba siya every day na sunod, talagang bigas na yung kailangan, sunod, kailangan na talaga ng toiletries, sunod, kailangan na ng kung ano-ano pa. So, kailangan lang na <laughs> nakaka-respond ka dun sa pag-change ng, parang hindi dekahon. Hindi dekahon na halimbawa, unang pagbisita namin sa evacuation centers, pagkain talaga saka tubig ang hinahanap. Pero 2 days after, pagbalik namin, ang hinihingi sa amin, mga hinihingi nila. Parang kahit wag ng pagkain, basta makakuha kami ng mga briefs at mga panty. <laughs> Kasi yun talaga yung pinakakailangan namin. So kung hindi ka pupunta dyan mismo, para magsa-second guess ka yung mga usual na kinakailangan. Na halimbawa yung brief saka panty, hindi namin yun iisipin na yun yung <laughs> pinaka-priority nila. Tapos after a week, ang sinasabi na sa amin, kahit wag na kami bigyan ng relief goods, basta malinis na yung basura. So eto talagang, so kami, halimbawa Angat Buhay, wala naman kami capacity maglinis ng kumuha ng basura kasi wala naman kaming assets. Pero again, yun yung pinakakailangan ng tao eh. So we had to make do. So kami, nagkumpuni kami ng mga privately owned na mga dump trucks, ng mga payloaders, ng mga lahat na gamit na kinakailangan, mga volunteers. Humingi kami ng tulong kay Senate President Chiz Escudero para yung pambayad sa mga basurero. So kahit hindi namin yun expertise, dahil yun yung pangangailangan, kailangan tumutugon ka. Tapos ngayon, gusto sana namin nasa rehabilitation phase na, pero meron pa ding mga communities outside Naga na relief pa din yung kailangan. So while sa Naga, nagre-rehabilitation na kami, pero outside Naga, pagkain pa din yung pinapadala namin. So siguro, kasi kulang tayong time, just to summarize everything. Siguro yung pinaka-crucial nga sa disaster work, yung network mo on the ground. Kasi yun yung pagkukuhaan mo ng datos. So hindi ka makaka-expect sa gobyerno na may real-time na data. Pangalawa, yung agility. Yung agility sa paggalaw.
Tiwala na sa organisasyon mo, pinapangalagaan mo. Kasi, di ba, parang hindi natin alam when calamity will strike. At pag sinabi mong ito yung kailangan, kailangan titiwalaan ka ng tao na naniniwala kami na ito yung kailangan kaya magpapadala kami. So sa amin siguro, yun yung gist ng pinaka lessons namin from all the work that we've been doing as far as disaster response is concerned.
Thank you so much, ma'am. No? So yung agility, yung data, at yung babad ka sa ground, no? Na mahalagang lessons po sa Angat Buhay. How about, ma'am, recommendations on what can we prepare for? Kumbaga yung ano yung preparedness. Sasabi niyo po, ma'am, 'di ba, na parang hindi siya formula, every disaster is different, pero may mga aspects pa ng preparedness sa disaster preparedness that we can budget for, invest in, to make the lives of first responders like yourself, like Angat Buhay, like Tarabangan Bicol volunteers, everyone here, easier.
Marami. Marami talagang preparation saka investment yung kailangan. As far as yung gobyerno is concerned, di ba under the law, may dapat talagang sineset aside na portion ng budget every year for DRR. Pero ito kasi, kadalasan parang yung napapansin ko, yung mindset ng karamihan na agencies ng government, including ng LGUs, parang napaparalyze tayo dun sa relief, parang relief aspect. Na dapat, yung, kung tatanungin mo ko, dapat yun nga yung mas smaller na portion ng gastos. Kasi pag nag-i-invest ka, hindi for relief, pero nag-i-invest ka para siguraduhin mo na yung vulnerabilities ng tao nababawasan, hindi mo kailangan ng napakaraming relief. Halimbawa, in the case of, halimbawa dito sa Naga, kasi andito ako, eye-opener talaga yung nangyaring sakuna. Eye-opener in the sense na siguro yung isang pinakamalaking realization, we have not invested enough sa gamit. Halimbawa ngayon, na grabe yung basura sa, ay hindi, secondary na pala yung basura, pero ano pa lang, nung kasagsagan ng bagyo, na ang daming cries for help. Wala na, paralyzed na tayo lahat. Wala tayong naaasahan. Nag-cry for help tayo sa private sector. Kasi parang yung gobyerno, na-paralyze na din siya. Tatawag ka dun sa mga hotline ng gobyerno, wala na sumasagot. Hindi niya na kayang lumusong dun sa mga lugar na may danger na mamatay na yung mga tao dahil wala siyang gamit. So yung pinaka-lesson talaga, Yung pag-invest ng gamit habang wala pang disaster. Ang pangalawa, yung training talaga ng mga tao. Yung training ng mga tao na dapat yung responders mo well-trained para yung buhay ng responders napapangalagaan din. Tapos nakakasave tayo ng maraming buhay ng mga constituents natin. Halimbawa ngayon na naglilinis na yung realization na kakaunti pala yung gamit natin para mag-pick up ng basura. Na at the mercy tayo ng, halimbawa kami, at the mercy kami ng mga private organization sa may sariling mga dump trucks na kahit nakaschedule na yung paglinis namin, pag sinabi sa amin, oops, hindi pala pwede today yung truck namin kasi kailangan sa construction. Alangan naman sabihin namin, hindi pwede, na nanghihiram lang kami. Pero dapat sana gobyerno yung meron nun. So maraming maraming realizations na yung investment sa DRR ganun kaimportante. Kasi at the end of the day, kahit ang daming taong gustong tumulong, maraming mga bagay na gobyerno lang talaga yung may kaya. So halimbawa, when we were doing relief operations, madali yun para sa amin. Kasi marami yung nagdo-donate, marami yung manpower, marami yung tao, pero ang needs kasi ng tao hindi lang ganun eh. Ang needs ng tao hindi lang relief. Yung isa pang realization, pati yung CLUP ng LGUs, napakahalaga. 'Di ba? Yung Comprehensive Land Use Plan, kasi yung mga nabisita namin na mga totally damaged na mga houses, pati yung CLUP ng LGUs, napakahalaga. 'Di ba? Yung Comprehensive Land Use Plan, kasi yung mga nabisita namin na mga totally damaged na mga houses are in places where they should not have been there. So magtatanong ka, bakit pinayagan ito dito? Yung mga namatayan sa Naga, mga nasa ang mga bahay nila malapit sa creek, na dapat sana, di ba, tatanungin natin bakit napayagan yon na mag-construct doon. So marami mga bagay na parang taken for granted. Meron kaming isang session with an urban planner na sinasabi niya kadalasan ng CLUP copy and pasted, naka-cut and paste na. Pag dumating yung mga sakuna na gaya nito, dun mo ma-realize na hindi pwede. Hindi pwedeng naka-cut and paste lang yung CLUP kasi yung vulnerabilities ng lugar hindi mo na take into consideration. So sobrang dami ng lessons.
Nga mga kabatang helmet, tinackle dyan ni VP Leni yung pagiging prepared sa mga disaster or mga kalamidad. Gaya nga nung nag-conduct nga sila ng WASAR or yung Water and Safety and Rescue. So yun nga po yung naobserbahan nila VP Leni at ng kanyang team yung naganap nga na Bagyong Kristine na hanggang ngayon naghahanap pa rin sila o naghihintay ng datos kung ano pa yung mga lugar at ilan pa yung mga kabahayan na nasalanta, ano pa yung kailangan na assistance. Pero ayan nga mga kabatang helmet, kailangan talaga prepared tayo. Pero tataka lang ako, di ba dapat ang lokal at ang national, nagko-conduct sila ng mga ganyang klaseng training? Yung parang preparedness ba? Di ba, videographer?
Oo, at saka sila dapat ang mas lalong prepared.
Yes, at dapat sila talaga yung nangunguna sa mga ganyan. Tingnan nyo nga, sabi nga ni VP Leni, ang Angat Buhay nga, ang katuwang po natin para po dyan sa relief operation, sa mga restoration.
Mm. Mm.
Pero syempre, sabi nga niya, maliit na NGO lang ito. Pero di ba dapat nga, ang LGU at ang national yung mas maging katuwang ng mga kababayan natin at dapat nangunguna.
Eh, 'di ba nanguna naman sa Siargao?
Yun lang. Pero ayan nga mga kabatang helmet, comment down below nyo po dyan kung anong masasabi nyo. At teka lang, videographer, may nabalitaan ako.
Oh, ano?
Meron daw na-detain sa California.
<gasps> Sino 'yan?
Eh, mukhang pababalikin din dito.
Oh.
Nagtataka lang ako mga batang helmet. Di ba na-cite in contempt to?
Oo, pero pinalabas na, eh.
Ah, pinalabas.
Oo.
Pero paano nakaalis ng bansa? At paano nagamit yung US visa niya?
Aba!
Di ba nga hindi, parang forfeited yon?
Oo, ay siguro.
O, abangan nyo yan ha. Pero bukas ba dapat ang Quadcom? Pero na-move.
Bukas oh, na-move siya.
Bakit na-move, videographer? Dahil nga, aabangan at iintayin to, itong babalik.
Ewan. Oo, siguro.
O, si Garma yung sinasabi namin mga kabatang helmet na nakalipad nga papuntang US.
Hmm.
Pero na-detain sa California, di ba, videographer?
Hmm. Hmm. The support of entry.
Oh, basta yan, abangan nyo sa next vlog natin. Eh, kung gusto mo mga video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang buhok niya. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!